Tuluyan nang natapos ni J-Hope ng B T S ang kanyang mandatory military service sa South Korea matapos ang eighteen months service. Isa sa mga pinakamamahal na miyembro ng B T S, si J-Hope ay opisyal nang bumalik sa kanyang civilian life. Ang balitang ito ay nagpaluha sa mga fans mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na ang mga miyembro ng ARMY. Si J-Hope o Jung Ho-soo sa tunay na pangalan ay dumaan sa mandatoryong military service na kailangan ng lahat ng lalaking South Korean sa ilalim ng edad na thirty. Ang pagseserbisyo militar ng B T S ay nagresulta sa pansamantalang hiatus ng grupo noong twenty twenty-two. Ngunit sa wakas, unti-unti nang natatapos ang kanilang tungkulin. Paglabas ni J-Hope mula sa military base sa Wonju, isang emosyonal na eksena ang nasaksihan ng mga tagahanga at media. Una niyang niyakap si Jin na nauna nang natapos sa kanyang serbisyo nitong June twenty twenty-four. Matapos nito, masayang sinalubong ni J-Hope ang mga reporters at fans na matyagang naghintay sa kanya bago siya sumakay sa kanyang sasakyan. Ibinahagi ni J-Hope ang kanyang saloobin tungkol sa kanyang karanasan sa military service. Ayon sa kanya, sa loob ng isang taon at anim na buwan, na-realize ko ang mga sakripisyong ginawa ng mga sundalo upang protektahan ang ating bansa. Hiling ko ay patuloy ninyong suportahan ang mga aktibong sundalo na patuloy na naglilingkod. Bilang pasasalamat, sinabi ni J-Hope sa kanyang mga tagahanga, maraming salamat sa inyong paghihintay. Labis kong pinahalagahan ang inyong suporta at pagmamahal. Bago siya umalis, nagbigay pa siya ng huling saludo sa mga naroon. Hindi matatawaran ang pagmamahal ng mga fans kay J-Hope. Bago pa man siya lumabas sa base, nagsabit na ng mga makukulay na banners ang mga ARMY na nagsasabing "The sun is finally shining upon ARMY" at may bank account, it's ready to go straight to J-Hope. Mayroon pang life-size cutout ni J-Hope na sumasayaw at isang higanting lobo na nagbabatid ng kanyang pagbabalik. Bagamat pinaalalahanan ng mga fans na huwag magpunta sa base para sa kaligtasan, may humigit kumulang fifty tagahanga mula sa iba't ibang bansa tulad ng China, Brazil at Japan ang nagtipon sa lugar. Isang grupo ng Chinese fans pa ang nagrenta ng bus upang makapunta sa base, habang isang Brazilian influencer na si Fernanda Polo ang inaming dumating sa base mula alas singko ng umaga, sabik na makita si J-Hope. Ayon kay Fernanda, halos mamatay ako sa tuwa nung makita ko siya, habang nanginginig pa ang kanyang kamay sa sobrang emosyon. Ang kaibigan niyang si Tiana, isang flight attendant, ay pumunta pa ng South Korea upang makita si J-Hope at sinabing napaka-emosyonal ng sandali, kahit ilang saglit lang, sulit na makita ang aking bayani.
Ayon sa mga industry analysts, ang pagbabalik ni J-Hope ay tila isang fresh downpour sa H Y B E, ang kumpanya ng B T S. Matapos ang mahabang dry spell, si Yoo Sung-man ay isang analyst na mula sa Leading Investment and Securities ay nagsabi na malaking tulong ang comeback ni J-Hope, lalo na sa gitna ng mga isyong kinakaharap ng H Y B E. Tulad ng kasong legal laban sa K-pop girl group New Jeans at sa kanilang producer na si Min Hee Jin. Dagdag pa rito, kinaharap din ng isa pang B T S member na si Suga ang isang kontrobersya dahil sa drunk e-scooter incident sa Seoul nitong taon, na naging sanhi ng pagbaba ng stock price ng H Y B E sa record low. Bagamat natapos na ang usapin kay Suga, kailangan pa ring resolbahin ng H Y B E ang mga isyu nito bago magpatuloy sa ganap na pagbabalik ng B T S bilang grupo. Samantala, inaasahan namang matatapos na ang military service ng buong B T S sa June twenty twenty-five. Ang kanilang pagbabalik bilang isang grupo ay inaabangan na ng buong mundo, lalo na't inaasahang magsisilbing malaki itong muling pagbangon ng industriya ng K-pop. Bilang dagdag na balita, inanunsyo rin ni Jin, isa pang miyembro ng B T S, na maglalabas siya ng solo album na pinamagatang Happy ngayong darating na November fifteen. Bago ito, ilalabas din ang kanyang pre-release single na mapapakinggan na sa October twenty-five. Talagang walang makakapigil sa pagbabalik ni J-Hope at ng B T S sa industriya. Abangan pa ang mas maraming updates mula sa ating mga paboritong K-pop idols. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating channel para hindi kayo mahuli sa susunod na mga showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!